Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating ginagawang bahay. So sa ating bahay na ginagawa, okay. Uh, bali today is uh, continuation lang tayo rito ng uh, C H B layering. Ayan, so mataas na mga master. So nakailang patong na tayo. So one, two, three, four, five, eight, nine, ten, eleven, twelve kasama yung pundasyon natin. Then uh, last time, so binuhusan natin dito yung ating mga poste. Ayan, so binuhusan natin yung poste. Then sa likod mga master, bali ano, ayan. So continuation rin tayo dito ng C H B layering. So dito naman sa likod, isa naka ilang patong tayo. So naka-anim na patong tayo. So pinantay natin dito sa kabilang side. Then uh, by tomorrow, so gagawin natin dito isa ano, uh, magbubuhos na muna tayo ng mga poste. So buhusan natin to, tsaka dito. So para makatigas na yung ating ano rito, uh, hollow block. So para mataas na. Then uh, diretso na tayo sa H B layering pataas para sa ating uh, firewall. So bali ipa-firewall na natin yan para madiretso na yung bubong dito. Okay, so ito yung ating side. Ayan. <clears throat> So ito mga master, so mataas na. Then dito naman sa loob, so are. So medyo hindi na hindi na tayo kita sa loob, ah, sa labas. So bali guys, dito isa meron tayong uh, bintana, so one twenty yung lagay natin. So maglalagay lang tayo rito ng uh, grills, then uh, salamin. Okay, para may pumasok pa rin naman ang hangin. Okay, so firewall to firewall kasi tayo rito. Okay, so yun lang muna, bali in-update ko lang ito. So salamat po.